Samantala, sinegundahan naman ng grupo ng mga pribadong ospital ang apela na palawagin pa ang State of Public Health Emergency sa bansa bilang pag-iingat pa sa COVID nineteen. Samantala, nakahanda na ang Health Department at mga ospital sa inaasahang firecracker-related injuries sa pagsalubong sa bagong taon. Si Patrick De Jesus sa detalye. Rise and Shine, Patrick.
Nananatiling mababa ang COVID nineteen admission sa mga pribadong ospital. Pero nakahanda ang Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated dahil na rin sa dami ng pagtitipon ngayong holiday season. Kaya naman ipinapayo ng PHAPi na ituloy ang pag-face mask, hindi lang proteksyon sa COVID nineteen, kundi maging sa iba pang mga respiratory illness na laganap ngayong malamig ang panahon.
We're waiting uh, after this, ano, itong mga festivities po natin, and siguro by the first week of January, we will see kung talagang tataas, ano po. Ang ano po natin diyan, eh, so far, low risk pa rin po ang admission natin uh, sa COVID sa ating mga pribadong hospital.
Gayunman, nagpahayag ng pagkabahala ang PHAPi sa naiulat na pagtaas ng COVID nineteen cases sa China sa gitna ng paglaganap ng bagong B F point seven variant, bagay na kanilang patuloy na minomonitor. Samantala, naniniwala naman ng PHAPi na dapat manatili ang state of public health emergency sa bansa bilang pag-iingat pa rin sa COVID nineteen. Lalo't mapapaso na sa December thirty-one ang state of calamity sa COVID nineteen. Ito ay para maipagpatuloy pa ang mga programa sa pagbabakuna at hindi maapektuhan ng emergency hiring ng mga healthcare worker.
Kapag ka na-lift po ito, baka mawalan po ng pagkakataon ng ating mga uh, kababayan na maka-take advantage nito. Katulad din po yan ng mga allowances na binibigay natin sa mga healthcare workers.
Nakahanda rin ang mga pribadong ospital sa inaasahang firecracker-related injuries sa pagsalubong sa bagong taon. Ang D O H naka-code white alert na.
So kapag tayo ay naputukan o kaya ay nagkaroon tayo ng injury sa paputok, ang unang-una nating titignan, ano yung extent, no, ng injury. Ina-advise din natin na pumunta na rin sa pinakamalapit na primary care facility.
May tatlumpu't dalawang insidente na ang naitala ng D O H mula December twenty-one to twenty-eight, mas mataas ng thirty-nine percent kumpara noong nakaraang taon. Ang limang nangungunang paputok sa mga nasabing insidente ay Boga, Whistle Bomb, Five Star, Kwitis at Kamara. Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.